Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Chiki. So for today's video, mag-unbox tayo ng ating parcel from Amazon. Yes! <laughs> Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Chiki. So for today's video, i-share ko sa inyo yung ating unboxing ng ating parcel from Amazon. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like at subscribe at pindutin mo na rin yung notification bell para ma-notified ka kapag meron tayong bagong video tulad dito. So ayun na nga guys. So nag-order ako recently ng aking mga gamit sa Amazon kasi wala akong makitang magandang uh, mga tweezers dito sa Hong Kong. So ito sa mga shops. Meron pero mga maninipis ganyan. So um, since kailangan ko talaga ng magandang tweezer para sa aking sidekick, so nagtumingin ako sa Amazon and uh, may nakita akong um, magandang tweezers. So, yun na nga guys. So, dumating na ang ating parcel. Ayan siya. Tararan! <laughs> Tararan! Ayan. So, pero bago yan, kung gusto niyo, niyo rin mag-order sa Amazon at wala, wala kayong mga credit card or something, mga um, mga pwedeng pang-order, pwede kayong kumuha ng T N G Mastercard. Siyempre, saan? Sa T N G Mastercard office. So, kumuha ko ng aking card sa North Point. So, ito siya. Ayan. So, yung card na to guys, pwede nyo rin gamitin pag nagpabook kayo ng ticket, ng uh, plane ticket ninyo. So, hindi nyo na kailangan pumunta pa sa mga uh, booking station or sa mga agent para mag-book. Pwede mo nang i-book yung sa, uh, sarili mo. Makakapili ka pa ng time, makakapili ka pa ng price. So, yun, napaka-less hassle niya guys. So, T N G, baka naman, charot. <laughs> So, yun guys, shinare ko lang kung anong ginamit kong pang-order. T N G Mastercard. Ayan. So, pwede nyo gamitin to pang orders ng kung ano-ano. Pwede nyo rin gamitin pang book ng inyong ticket. So, uh, ayan. So, dito na tayo guys sa ating uh, video. <laughs> Dito na tayo sa unboxing ng ating parcel. So, ayan. Share ko lang. So, ito ang ating unang items. Eyelash tape. So, kailangan natin ng tape. Meron ako pero isa lang. So, kailangan ko ng medyo maramihan. So, ito yung ginagamit, gagamitin natin pang support sa mga eyelashes para hindi magdikit-dikit yung eyelashes kapag nag-eyelash extension tayo. At saka para i-support na rin yung skin natin. So, ayan guys, eight pieces. Yung price niya is, uh, lalagay ko na lang dyan. Ayan. So, ayan, for eight pieces, yan yung price ng ating tape. So, next one is ang ating heart-shaped glue holder. Ayan. So, meron siyang mga side-side. Ayan. So, one hundred pieces. Ito rin yung price niya.
Another one is, nag-order din ako ng mannequin. Ayan, para pagpraktisan ko sa mga style ng eyelash extension. Like kung doll eye ba siya, cat eye ba siya, ganyan. Or mag-invento tayo ng mga design. Pwede naman. So, ayan. Nakabox pa siya. And this is um, smooth as real skin, three-dimensional design, reusable and wide range of uses. Material is silicone rubber. Application used for eyelash extension, training, eye makeup practice, facial painting, et cetera. So, pwede nyo itong gamitin sa mga sa pag-eyelash extension or sa pag-makeup. Ayan. Kasi para lang siyang skin, guys. Ayan. So, yung ating silicone model is meron kasamang eyelash tray. Lalagay natin dyan. And may kasamang apat na uh, glue holder. Ayan. So, ayan. Yung price na din lalagay natin dyan. Ayan. So, converted na yan sa Hong Kong, guys. Hong Kong dollar. And the next, or the last, not the least, ay ang ating tweezers. Ayan. So, maraming magagandang tweezers, guys, sa Amazon. Kaya lang ito yung nagustuhan ko kasi, ayan, maganda rin yung kulay. Tapos, maganda talaga siya. Maraming bumili nito, kaya ito yung pinili ko. Kahit medyo pricey, kailangan natin talaga mag-invest sa ating mga gamit. Ayan. O, diba? Easy. At tapos, hindi siya dudulas sa kamay mo kasi meron siyang grip. Ayan. Ayan. So, merong four pieces for isolation, for uh, eyelash picker. Ayan. So, meron siyang apat, guys. Hindi ko na ipapakita isa-isa. Basta set na siya. So, fiber tip, yung matulis yung dulo, ito. Then, excellent closure, closure precision. Ayan, madaling isara, ibukas. Non, non-slip diamond grip design. High quality Japanese steel. So, made in Japan pa siya. Japanese steel. And four pieces Japanese stainless steel eyelash extension tweezers. So, yun na guys. Excited akong gamitin. So, yun na nga. So, yun lang ang ating order sa Amazon. Ayan guys. So, hindi lang ito yung mga binibenta sa Amazon. Marami din. So, may mga, yung mga branded na, na gamit tulad ng Tommy, Tommy Hilfiger, ganyan. So, lahat nandun. So, kapag ka meron kayong mga gustong bilhin na hindi nyo makita dito sa Hong Kong, pwede kayong mag-order sa Amazon. So, kapag ka forty-nine dollars yung in-order mo, forty-nine U S dollar is free na yung shipping. So, yun lang guys ang ating uh, video for today. <laughs> Sinamahan niyo lang akong mag-unboxing. And, um, ayun. So, kung may mga tanong kayo, uh, mag-comment lang kayo sa comment section. At, yun lang guys. Thank you for watching. Bye for now.